Hello, magandang hapon. Meron tayo iko-content ngayon. Hindi naman na siya para serye, no? Maganda itong channel na to kay AC. I-search nyo to AC, EYSI. Search nyo to, maganda yung channel niya. Ito, ni-research niya na maigi kung bakit daw galit yung mga tao kay Vice Ganda. Panoorin nga natin to, mga men. Kung ano masasabi natin sa video na to.
For the past few days, maraming mga taong nagagalit kay Vice Ganda, isang komedyante na minsan nagbigay sa atin ng aliw na ngayon ay nagbibigay na ng galit sa mga damdamin ng mga taong nanonood. Pero ano nga ba ang dahilan ng pagkakainis ng mga tao kay Vice Ganda? Hi! Ako si AC at sa video ito tatalakayin natin kung ano nga ba ang nangyari at bakit ba maraming tao ang nagagalit kay Vice Ganda. Si Jose Marie Viceral o mas kilala sa pangalan na Vice Ganda ay sumikat dahil sa husay niyang gumawa ng mga biro na kung saan nagresulta ng pagkakaaliw ng mga taong nanonood sa kanya. But little did he know na ang mga biro ding ito ang naging dahilan sa paunti-unting pagbago ng pagtingin sa kanya ng mga tao.
I do admit, ano, siguro, ano ako nun, high school yata ako nun nung yung sumikat ito sa Showtime. High school ba ako nun? O, parang ganon. Oo, nakakatawa kasi nung time na yon ay hindi naman masyadong sensitive ang mga tao nun. Ngayon kasi may konting masabi ka na lang, ano ka na eh. Pwede ka nang i-condemn eh. Ngayong mga panahon na to. Masyadong sensitive na yung mga tao ngayon eh. Yun ngang kanta ng Parokya ni Edgar na Silver Toes. 'Di ba? Kung ngayon mo gagawin yun, yayariin na kayo nun ng mga yung mga sa social media, ika-cancel na kayo. 'Di ba? Pero yung joke ni Vice Ganda nun, oo, nakakatawa naman dati nun. No? Pero dumadating kasi ang time na siguro lumilipas na yung style niya kasi eh. Kasi yung pagpapatawa kasi, mga kababayan ko, napapanahon din yan. Kasi minsan kasi parang paulit-ulit na lang eh.
Kadalasan naman kasi sa mga biro ni Vice Ganda ay nakakatawa. Ngunit hindi talaga natin maiiwasan na yung ibang mga biro niya ay nakakaasar na para sa iilang mga tao. Gaya na lamang ng biro ang ginawa niya patungo kay Jessica Soho noong May 17, 2013.
Umakyat si Jessica Soho sa weighing scale.
Grabe naman kasi talaga to. Okay lang sana kung ma-mention mo lang si Jessica Soho once eh. Okay lang yun eh. Di ba? Pero yung parang yung buong segment, puro si Jessica Soho. Siguro kung once niya lang mabanggit si Jessica Soho, siguro mapapalampas siya, ano. Pero pinakamatindi dito yung ano, yung joke tungkol sa rape eh.
Pag akyat ni Jessica Soho, tumunog ang weighing scale. One at a time. One at a time. One at a time.
Makikita natin na hindi lamang isa, kundi maraming beses niya ginawang katatawanan ang pagiging plus-sized person ni Miss Jessica Soho, mocking her because of her weight.
No.
Ninakaw daw ng boyfriend yung panty ni Jessica. Tapos pinalabahan. Nung dinala sa laundry, ang chinikan, comfortable.
Tawang-tawa ang mga audience sa mga birong sinabi ni Vice Ganda patungo kay Jessica, na kahit si Vice ay hindi mapigilang tumawa sa sarili niyang biro.
Tawa minsan OA na eh.
This is the only time I watched this video. This is very insensitive, horrendous way of joking. Miss Soho doesn't deserve this kind of joke. Body shaming all the way. He could have made fat jokes at the expense of his own family. Meron siyang mga kamag-anak na mataba. Instead, he chose a well-respected journalist to make
Oo, no. Oh, tama. Kung gusto mong maging ano, maging foundation ng joke mo, yung pagiging mataba. Siguro mas hindi offensive yun kung halimbawa kapatid mo yung gagamitin mo or kahit sarili mo na lang, di ba? May mga komedyante na ganyan eh, na sarili nila yung sinasalang nila para hindi sila maka-offend ng iba. Kung ang gusto nilang ano ay foundation ng joke nila ay tungkol sa pagiging mataba, di ba? O sa pagiging maitim, ayun nagjo-joke maitim din, di ba?
fun of. And after 12 whole days, dito pa naisipan ni Vice Ganda gumawa ng apology video patungo kay Jessica Soho. Ngunit para bang gusto niya pa rin gawing biro ito dahil sa unang sentence pa lamang ng kanyang apology ay sinabi na niya agad na
12.
Okay, alam naman po natin yung mga issue, di ba? May mga malaking-malaking issue na na lumalaganap ngayon.
We can also see that he made a pause after he said, malaking-malaking issue na lumalaganap ngayon, na para bang naghihintay siyang tumawa ang mga audience dahil sa birong ito.
Oo nga, no.
He then proceeds to say na,
Hindi ko naman po kinakailangan i-justify ang joke ko o bigyan ko ng magandang katwiran ang joke ko. Ang joke ay depende sa tao kung paano mo tatanggapin ang
Hindi gina-justify niya eh, di ba? Ang bottom line dito, naka-offend ka, dumiretso ka na lang ng apology. Ito kasi mahirap minsan sa mga mapapride na tao. Hindi lang si Vice Ganda, ano? Ako at some point ng buhay ko, ganyan din ako.
Yung instead na diretsuhin mo ng humingi ng tawad, explain ka pa ng explain. 'Di ba? Ako, hindi ko kinahihiya, ganyan din ako. Pero masamang gawain yan, men eh. 'Di ba? Lumalabas tuloy na hindi ka ano, hindi ka tunay na nag-a-apologize. Parang nilulusot mo lang yung sarili mo. 'Di ba? Common yan sa mga mapapride na tao. Yung mag-apologize pero magdadahilan pa muna. 'Di ba? Parang walang silbi yung parang ano, makikipag-ayos ka, susuntukin mo uli muna yung
Joke. So, sigurado ako na na-offend si Miss Jessica Soho at sinabi niyang na-offend siya. So sabi ko, tatanggapin ko yon na naka-offend ako ng tao. At kung naka-offend ka ng tao, tanggapin mo ang pagkakamali mo. Ako po talaga ay humihingi ng paumanhin. At kung hindi po magandang biro yun at nasaktan ko po kayo talaga, humihingi ako ng paumanhin. Patawad po.
At makikita naman natin sa mga dislikes ng video na ito na hindi ito nagustuhan ng mga tao.
Hindi daw siya pinansin ni Jessica Soho dyan, ano?
At hindi lamang ito ang mga jokes ni Vice Ganda na nakaka-offend na sa isang tao. Noong May of 2019, habang nagaganap ang segment ng Showtime na Kapareho, ginawa ng biro ni Vice si Kim tungkol sa kanyang past relationship at hindi niya talaga tinigilan si Kim hanggat hindi ito napipikon.
Huh?
Gusto mo yung may bigote yung baba?
Gusto ko may bigote yung lalamunan.
Hindi kasi minsan makati yun, di ba?
Alin?
Makati yung ano.
Si Gerald, ang kapal ng balahibo ngayon.
Hoy, hindi! Yung papa ko, may bigote din dito.
Ah? Papa, wala na kayo, papa pa rin ang tawag mo.
Wala, nakita ko pa.
Grabe.
Ay!
Dire ko, alam nyo, ayoko na.
At nung parang napipikon na si Kim, agad niyang pinatuloy ang show at nilipat ang atensyon mula kay Kim patungo sa isang contestant.
Di ba?
At para malimutan nila ang mga biro na ginawa niya kay Kim, ginawa ni Vice ng katatawanan ang tigyawat ng isang contestant.
Hindi giyawat mo hanggang ngayon, nandito pa din. <laughs> Anong prutas to?
Strawberry kiwi juice.
Strawberry kiwi juice. Mukhang kasabay silang nahinog ng tigyawat mo, no?
She already has a significant other, yet they kept on pushing the past.
Grabe, no?
I know that both parties has already moved on, but still, it's offending, especially with both parties having their significant other. Respeto naman po, kung may respeto kayo sa sarili nyo, dapat respetuhin nyo yung ibang tao. Kahit wala sa usapan, pilit nyong sinisingit. Pero ang kinalilituhan lamang ng mga tao ay bakit nga ba pag si Vice Ganda na yung ginagawa ng katatawanan o inaasar, ay para bang hindi nila ito pwedeng gawin sa kanya. Dahil
Oo nga, correct, di ba? Supposed to be pagka, ano eh, pagka, let's say, kahit sa simpleng example na lang, ano, nagbabarilan tayo dito, di ba? Nagbabaril, halimbawa, nag-airsoft tayo dito. Parehas lang tayong ano eh, nasa nasa ganyang laban, men eh. Hindi, parang ang nangyayari, siya lang ang pwedeng bumaril sa atin. <laughs> Tayo, hindi pwedeng bumaril sa kanya. Di ba, men? Napaka-bullshit nun.
Ma-offend ito o magagalit at tatawagin kang homophobic. Gaya na lamang sa isang segment ng Showtime.
Di ba, no? Parang, hindi ha, I'm so sorry po sa mga kapatid nating miyembro ng LGBT. Napapansin ko lang naman, ay correct me if I'm wrong, I'm open po kung nagkakamali ako. Karamihan sa inyo, hindi naman lahat sa inyo, pero karamihan sa inyo masyadong sensitive pagdating sa ganyan, ano. Pero kaya magbiro ng ano, ng tungkol sa itsura ng tao, kahit nga estado ng tao eh, kahit yung pagiging mukhang may napanood akong ano doon eh, may napanood akong kanina lang pinapanood sa akin ni ano ni Sir Leif Ocampo. Yung kung paano niya lait-laitin yung mataba, yung kulay chocolate ng mataba, tapos yung pagiging walang leeg. 'Di ba? Kung tutuusin, discrimination yun, men eh. Yung syempre yung grupo ng mga matataba doon, hindi ko na ipi-play ano, baka humaba lang kasi. Sige na nga. <laughs> Makukuha ko pa ba dito? Ya, wait lang ha. Kasi yung parang sa grupo ng mga matataba, offensive yun. Kung paano niya, ano, pero pag siya yung ginawa ng joke tungkol sa kasarian niya, yes, offensive din naman. Kaya lang, syempre, ganun ka din maglaro, men eh. Parang nagiging victim ka na kagad at ano, tingnan ko nga, ano, ito ba yun? Ito to. Ipi-play natin ha. Sana mag-play dito. Maarte ang Facebook pagdating sa pagpe-play ng video. Ito yun, oh. Nga, masyado to.
Malaunis ka.
Bakit mo siya? Hindi naman yun itanong eh!
Okay, eto ng tanong.
Hello?
Ang tanong, kung isa kang hari, eh di si King Kong. <laughs>
Hindi na. Talo sa sakla, oh. Talo sa sakla.
Hindi na natatawa yung iba eh.
Umuwi.
Okay. Ang tari ng leeg mo, no? Parang dingding ng Andok's. <laughs>
Napapahiya na yung tao eh, no?
Wala na nga eh.
Okay, eto na ang katanungan. Sa iyong palagay, meron ka bang karapatang mag-turtleneck? <laughs>
Bakit may tinatanong mo?
Mahirapan mag...
Ako, tuwang-tuwa pa yung mga kasama niya doon, no? Ang ano kay Vice Ganda, kaya niya magdikta ng ano no, ng dapat tawanan ng tao sa hindi. Pero pagdating na dun sa kanya, men, kasi parang offensive yan, body shaming yan, men eh. Parang ano yan eh. Kaya lang, 'di ba, pag sa'yo ginawa, eh alam mo sa totoo lang, may mga bading na pag ginawang katatawanan yung pagiging bading nila, hindi naman na-o-offend eh. Parang siya lang talaga yung ganyan. 'Di ba? Depende naman kasi sa pagbibiro mo yon. Pero siya, every time na, alam mo yon, para siyang pigsa na pagka na nasagi mo, umaaray agad.
Noong May of 2018 na puro katatawanan. Habang nagbabatuhan ng mga biro ang mga contestants at ang mga host ng Showtime, sinabihan ng mga contestant ng biro si Vice na hindi niya nagustuhan.
Eto kasi, ang sapatos na meron ka na wala si Ate Vice, edi, shuwa! Kasi bakla!
My God, yung mga babae sexist, sobrang, my God, ang offensive nun ah.
Agad namang na-offend si Vice dahil sa biro na ito, calling it sexist and offensive towards the LGBT community. Though it really is an offensive joke, huwag nating kalimutan ang sinabi ni Vice sa isang video niya na,
Hindi ko naman po kinakailangan i-justify ang joke ko o bigyan ko ng magandang katwiran ang joke ko.
Di ba?
Ang joke ay depende sa tao kung paano mo tatanggapin ang joke.
And while others protected Vice, saying na below the belt si ate, kitang-kita naman sa reaksyon ng lahat na masakit talaga yung sinabi niya.
Double standard.
Maraming nagsasabi na pag si Vice nang-aasar, okay lang. Pero pag na-offend siya, malaking bagay na. In this case, personal matters niyo pinag-uusapan. Okay pa yung joke ni Vhong, pero joke ni ate is below the belt talaga. Iba naman ang opinion ng ibang mga tao. Pag si Vice nanglait, okay lang. Nakakaawa din minsan yung contestant. When people noticed how Joanna's joke offended Vice, but not when his jokes offended other people. And I love Vice.
Correct.
He can take this kind of humor because he uses it all the time. Makikita din natin ang pagiging double standard ni Vice sa isang clip na habang nagbibigay ng comment si Tado patungo sa mga contestants, ay biglang nagalit si Vice dahil may nabanggit si Tado na hindi niya nagustuhan.
Ito, napanood ko to, talagang pinahiya niya si Tado to.
Lahi ng matatapang. Hindi bumagay yung pangalan nyo dun sa performance nyo. Kasi parang pang-gay yung
Ano pang gay? Ano yung masama sa pang gay? May problema ka ba sa mga bakla, Tado?
Ito ang ano kasi dito, parang syempre miyembro siya ng LGBTQ. Parang ang na-interpret niya dito, minamaliit ni Tado yung ano, yung sa LGBTQ.
Hindi naman, just read my shirt.
Ano nakalagay? Sabi ni Tado, di bali na ang magnakaw kaysa mamakla. Tado.
Problem kay Vice, pikon. Kung laitan din, number 1 siya. Pakisabi yan sa mga nilait niya, sila Nancy Binay at Jessica Soho. Ironic nga talaga.
Oo, si Nancy Binay, binanatan niya rin yun, di ba?
Kapag ikaw ang namimikon, tuwang-tuwa ka. Pero kapag ikaw ang pinipikon, bwisit na bwisit ka. And while other people hated Vice, may iba naman ding sumusuporta sa kanya. With comments like, di pwede yung ginawa ni Tado dito. Discrimination ginagawa niya, lalo na kung ngayon nangyari. 2024 na. At sa mga sumusunod na mga taon, pinagpatuloy lamang ni Vice ang ganitong klase ng pagpapatawa, mocking someone because of their appearance, para lamang tatawa ang mga taong nanonood sa kanya. At sa nakalipas din ng mga taon, paunti-unti na lamang itong tinatanggap ng mga tao na ganito talaga ang paraan ni Vice para magpatawa sa mga taong nanonood. Ngunit gaya na lamang
Hindi maganda yon yung lahat ng tao iintindi sa'yo, ano. Parang ikaw lang ang karapatan, ikaw yung pinaka-righteous na tao sa buong mundo.
sa mga biro ni Vice, hindi talaga natin maitatago ang double standards na pinapakita niya sa iba't ibang mga bagay. Gaya na lamang sa issue ngayon ni Vice na nagsimula noong May 31, 2024.
Paano yung kaway? Paano yung kaway?
Yeah. Oy! Hoy, hindi pwede yun.
Hindi pwede yun, Axel.
That's bad. You don't do that. You ask for permission. Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't do that. Hindi ka pwedeng nang yan nagnanakaw ng halik.
Usap-usapan ngayon sa social media ang pagnakaw di umano ng halik ni Axel kay Christine na nagresulta ng biglaang pagkagulat ng mga host, with Vice Ganda stating na, "Hoy, hindi pwede yon. That's bad. You don't do that. You ask for permission. Alam mo bang pwede kang mademanda dahil sa ginagawa mo? Hindi ka pwedeng nagnanakaw ng halik." Dahil sa video nito, nagkaroon ng samot-saring reaction ng mga tao kung bakit daw ganitong reaction ni Vice ang nangyari. And people started calling him out na pag-alanganin, bad. Pagpogi, kilig. Yun ay dahil sa nakaraang episode ng segment ng Showtime na Especially For You, mayroon ding lalaking nakipagbeso sa isang babae. At grabe ang kilig nila Vice dito dahil makikita naman natin na mayroong itsura ang lalaking nakipagbeso.
Oo nga, no?
They also called him out dahil sa statement niya na hindi ka pwedeng nagnanakaw ng halik dahil siya mismo ay ginawa niya ito ng pabiro sa isang contestant noong June of 2019.
Double standard. Ginagawa niya rin pala eh.
Diyos ko, kahit di acting to, go. <laughs>
Kaya binalikan ng mga tao ang video na ito, commenting na, "This did not age well. Comfortable kayo yung guy sa ginawa ni Vice? And you don't do that, Vice. Practice what you preach." Kaya nagmumukha na lamang ipokrito si Vice because just like what the last comment stated, he doesn't practice what he preaches. Christine then shared her opinion, protecting Axel na hindi daw siya hahalikan o ibebeso nito.
Dito kasi nagkaroon ng problem. Yung dalawa kasing involved mismo doon sa controversy. Ayos na. Wala nang problem eh. Siguro sa di malaman dahilan, gustong protektahan si Vice Ganda, yung pride ni Vice Ganda, kaya
At akala daw niya hug ang gagawin nito.
binaliktad.
Wala naman po talagang balak si Axel na ibeso ako. Tsaka hindi ko talaga naramdaman na gusto niya akong ibeso. Kasi po ang nangyari, 'di ba, inapiran ko siya. Tapos, parang gusto niya akong ihag. Tapos, since nakaupo ako, ang awkward ng position. Ang feeling ko kasi na gusto niyang gawin, ihag niya ako, tapos itatap niya yung likod ko. Parang comfort, ganun, parang tropa, igaganyan niya.
At base din sa sinasabi ni Axel, ang gusto daw sana niyang gawin ay bro code dahil yun daw ang nakasanayan niyang gawin sa kanyang mga tropa.
Yung siyempre hindi ako napili.
Bro code.
Lalapit na ako kay Christine, siyempre si Christine nakaamba na yung kamay niya na appear. Ginawa ko, nakipag-appear ako sa kanya, tapos hinawakan ko yung kamay niya. Ang balak ko talaga sana ay bro code. Yung bro code na yun, yung hawak, shake hand, after ng shake hands, yung didikit yung balikat sa balikat, tapos tap sa likod yung kamay. For comfort, ganun. Kung kunyari may kakilala kayo, may kaibigan kayo, ganun. Eh sa akin, mali ko kasi, hindi ko naman siya kasi kilala. Pero ganun talaga kasi yung parang nakasanayan ko sa aming mga
Oh, aminado din naman pati siyang, ako nung una tutol din naman ako doon kasi hindi naman pati lalaki yun eh.
Kaya naging
Kaya lang syempre, aminado din naman siya. So, walang problem. At doon sa babae, wala nang problem, di ba? Eh, sa di malamang dahilan, ito si Vice Ganda,
resulta ng pag-tweet ni Vice Ganda ng apology,
na kung tutusin, wala naman siya doon sa nangyaring yon, no? Hindi na lang siya nag-apologize.
stating na, "Sorry na mali ang reaction ko. Ang dating kasi sa akin at sa ibang nandun, eh na-off si girl na sinunggaban siya ng halik. And I thought na she felt violated." Ngunit nung nag-air na ulit ang show, niretract ni Vice ang kanyang apology dahil niretract na din daw ni Christine
Actually nga, hindi naman sa pagkakamali mo ng interpretasyon yun eh. Na akala mo na violate. Dapat ang, ako for me, no, dapat ang binigyan niya ng apology doon yung ano eh, yung pamamahiya niya, yung pwede kang ipakulong, pwede kang ano, yung daldal siya ng daldal. Yun kasi yung main issue eh. Yung pagpigil kasi doon sa ano, doon sa inaakala mo na Na binabastos na babae, syempre, hindi mo naman mapipigilan yun kung talagang yun ang naisip mo. Ang problem kasi dito, yung pamamahiya mo na hindi ka na sigurado kung ano-ano pa yung sinabi mo.
Ng kanyang tweets at sabi daw ni Christine na she did felt uncomfortable.
Binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did. Ito po ang aking paniniwala at paniniwala din namin na hindi namin kinakailangan mag-apologize because what we did was right. Again, nakausap po sila at si Christine, base dun sa kanyang TikTok video, sinabi niyang hindi siya na-off at it was okay.
Grabe, ano?
Pero nung nakausap namin siya ulit kahapon,
Yung nakausap nyo, ito, ganito kasi yan. Ito yung sinasabi ko. Yung sinabi niya sa tao, let's say totoo to, ano? Let's say totoo na nakausap sila na sinabi ni Christine na na-off siya. 'Di ba? Yung sinabi ni Christine sa public, yun na dapat yung hinayaan nyo. Now, yung pinag-usapan nyo na lang sa private, 'di ba? Kasi nangyayari naman talaga yan eh, para hindi na humaba yung gulo. 'Di ba? Alam mo, kahit busit na busit ka doon sa isang tao, sasabihin mo lang, hindi, okay na. Okay na, okay na, okay na ako. Wala naman na problema. Pero deep inside, busit na busit ka. Ang gusto mo lang kasi talaga, matigil na yung issue. Pero wag nyo nang ilabas yung private na kung totoo man yon na kinausap ng psychologist, hindi nyo na dapat nilabas yon kasi nilabas nyo yun para isalba nyo yung ano neto eh. Alam mo kung nag-sorry na lang ito, kahit pa sinabi nyo na inamin ni Christine sa inyo na medyo na off siya, kahit wala na naman, matatapos agad yan eh. At hindi na makabawasan sa itlog mo yon, 'di ba? Unang-una, napahiya mo naman talaga yung tao eh.
Nakausap siya ng staff at ng aming producers at ng psychologist, sinabi niyang talaga namang na-off siya.
Diba?
Talagang na-off siya.
Private nyo na pag-uusap na yan eh. Kung talagang inamin ni Christine sa inyo, private nyo na yon. Ang problem dito, nilabas nyo yan para isalba nyo yung pride ni Vice Ganda.
At meron siyang naramdaman na hindi siya komportable sa ginawa ng Searchy.
Pero base sa mga dislikes ng video na ito, makikita natin hindi ito nagustuhan ng mga tao because they made it look like na sinungaling si Christine.
Daming nag-dislike oh.
Following all this, nag-upload ng video ang kapatid ng ex ni Christine ng video na umiiyak si Christine dahil wala daw naniniwala kay Christine at sinasabihan daw nila itong sinungaling. Kaya tinawagan daw ito ng staff ng Showtime para i-comfort.
Yung statement, yung dalawang video na nirelease mo, Di ba yung unang sabi mo, hindi ka naman na-off?
Hindi po kasi in-explain ko po lahat. Nakatatlong video nga po ko eh.
Kaya nga, nakatatlong video ka na iba
Kasi,
Tapos nailabas pa to, ano? Di lalo naging mukhang sinungaling yung sila Vice Ganda ngayon. Na ang dating dito, ginagaslight yung ano, itong si Christine. Nakakahiya to sa part ng Showtime.
yung sinabi.
hindi po, iba-iba. Paulit-ulit ko po. Ina-exaggerate ko lang po. Kasi may mga tao na nire-replyan ko po sila kasi hindi nila mag-get yung point ko. Kahapon po, ma'am.
Kasi alam mo, hindi nila magigets ang point mo kasi ang trabaho kasi nila ay mag-bash. So kahit anong comment mo sa kanila,
Ngayon po kasi, mas lalo na silang binigyan ng dahilan para may bash ako. Pinagmukha niyo ako sinungaling. Paano na po ako?
okay, hindi yan ang nangyari, hindi yan ang totoong nangyari, hindi yan ang
Manipulador eh, no? Minanipulate.
Ay, naku eh.
Visit na yan.
Napanood ko po yung video na yun. Halos lumubog ako sa pinauupuan ko, ma'am. Halos umiyak ako. Hindi ko kasi kaya. Hindi nga po kaya ng konsensya ko magsinungaling eh. Tapos ngayon po yan, napanood ko. Kasi na yan naman po yung sitwasyon ko, ma'am.
sabi ko sa'yo, hindi mo na ako pinapakinggan.
Sige, Christine, tawagan ka ulit namin, ha?
Sabi mo, inaayos na natin.
Okay. May inaayos lang kaming ano, leak with doctor, ha?
Kailangan
Tatawagan ka ulit namin. Oo.
talagang i-manipulate, ano?
Bye-bye, bye-bye.
Kaya nasususpend ang Showtime eh.
Ba meron?
The gaslight is so real.
Oh, gaslighting.
Grabe, the gaslight is real. No one deserves to be treated this way. I feel so bad for Christine. Sira talaga buhay ng mga ordinaryong tao kapag powerful ang katapat. Kaya nagbigay din ng samot-saring reaction ng iilang mga vloggers patungo sa issue na ito, stating na,
Hindi nga kaya ng konsensya ko magsinungaling. And I think yung mga ganyan, hindi yan malakas talaga yung loob na magsinungaling in front of millions of people. Kasi kung sinungaling talaga yan, edi sana sinakyan nila yung narrative ni Vice Ganda.
Correct!
Hindi eh, umiiyak siya eh. And
'Di ba? Magsisinungaling na rin lang si Christine. Dapat kampi na siya kay Vice Ganda. 'Di ba?
mukhang ang sinungaling talaga dito is yung gumawa ng ibang narrative na malayo sa katotohanan.
At kahit si TPC na halos walang pake sa mga Filipino noontime shows ay napakomment tungkol sa issue na ito, with him stating na,
Mas maganda sana kung nag-apologize ka na lang base sa manner mo ng pananalita nung nang call out ka. Base rin sa kung
Oo, tama, tama. Yun yung sinasabi ko eh. Kasi napahiya niya naman talaga yung tao eh.
Tinrato si Axel bilang tao throughout the segment na talaga namang nakakabelittle. Sinasabi mo na wala akong dapat ihingi ng tawad. Vice Ganda, panoorin mo ulit yung buong episode at sabihin mo sa akin kung wala ka ba dapat ihingi ng tawad.
Pero base sa huling video na pinakita ng kapatid ng ex ni Christine, makikita natin na parang minamanipulate na lamang daw ito ng Showtime para magmukhang tama si Vice at magmumukha na lamang sinungaling si Christine.
Kasi ang tingin ko doon sa Showtime, need nilang i-protect si Vice Ganda eh. Meron palang ano yan, hindi lang pala yung concert yung ano niyan eh, may upcoming ano rin pala yan, yung parang show sa streaming platform. Yung parang LOL ba yon? Kailan ba mag-i-start yon? Siguro isa rin yun sa reason, no? Kaya lang, di ba? So mga kababayan ko, anong tingin nyo dito sa naging topic natin? Maraming salamat po. Bye-bye.
Bungo TV, tagapagtanggol ng katwiran sa ilalim ng ambon sa dilim na kaharian. Isang saludo sa ngalang sa'yo'y alay sa pagtatanggol ng katotohanan. Patuloy na ipinagtanggol ang pagod, walang palya.